Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, welcome po sa ating munting farm po pagkatapos po ng bagyo. Ayan po, sa napakalakas na bagyo, at least huminto na po. Ayan, makikita nyo po ang aming mga tanim. Ayan, mga saging. Andyan din po ang ating mga kambing. Ayan po. Ayan, makakalabas na sila pagkatapos po ng malakas na ulan. Ayan po. Green na green ang ating paligid po. Ayan po ang ating, uh, anong tawag dito? Uh, istaka ng tubig natin. Ayan po. Nilagyan, nilagyan po nila ng uh, isda yung kalahati niya.
Handa.
Ayan po. Ayan po ang ating baka. Ayan po, maaliwalas na po. Maganda na po ang tiyempo. May kuryente na rin po pagkatapos po ng bagyo. Ayan po yung mga tinanim po natin, pinatanim po nating mga rambutan.
Lo.
Ayan po. Andito pa rin po ang ating sexing baka. Ayan po. Ayan, bukas po sana po makapagpatanim din po tayo ng lansones. Sana hindi po po umulan at umalis na po ng tuluyan po ang bagyo. Ayan po. Nandun po yung ibang baka. Ayan, ito po yung katabi niya po. Ito ang tinatawag naming Waig Bato at and malapit lang po ito sa hospital. Yan po ang aming uh, District Hospital of Salcedo at malapit lang din po dito ang uh, health center po. Diretsuhin mo, yun na po ang ating farm. Ito po, malapit lang yan. Diyan lang po ang health center. Yan po ang ating Waig Bato. Ayan po. Ayan. Pagod na pagod ang ating mga kambing. Nagpapahinga po, napuyat sila sa malakas na bagyo.
Nya nya?
Natakot po ang ating mga kambing.
J node o ay di di dati gamin data niya.
Ayan po.
Oh, hindi native data.
Ayan po ang ating mga manok. Ang ating mga rambutan nandyan po, mayroon pa rin mga bungang na, natitira. Ayan po.
Ang ating itim na pusa. Ang ating uh, waig bato. Ayan po, maraming salamat po sa lahat. Thank you, thank you very much.
Ang tawag dito.